Panahon na upang matigil ang paghahari ng mga Diyos-Diyosan sa ating lipunan. Ito ang deklarasyon ni Senador Risa Hontiveros kasunod ng inihain nitong Senate Resolution eight eight four upang paimbestigahan si Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C. Sa kanyang privilege speech, sinabi ni Hontiveros na matapos makita ang nangyari sa mga lider ng Socorro Bayanihan Services Incorporated sa pangunguna ng kanilang umano'y Diyos-Diyosan na si Jey Rence Quilario alias Senior Agila, ay may mga lumantad at lumapit sa kanyang opisina upang ilahad ang mga umano'y pang-aabuso ni Quiboloy sa mga bata at kababaihan. Hawak umano nito ang isang affidavit ng isang babaeng menor de edad na biktima ng sexual abuse ni Apollo Quiboloy. Maliban pa ito sa affidavit din ng isang babae na bagamat nasa tamang edad na ito nang nangyari ang pang-abuso sa kanya, ay habang buhay nitong dadalhin ang trauma. Hiwalay pa ang paggamit sa mga bata upang mamalimos gamit ang mga solicitation letters para sa kanilang organisasyon o kaya ay para sa kanilang pag-aral, ngunit sa katunayan ay kay Quiboloy napupunta ang kanilang nakukolekta. Kapag hindi umabot sa kota ay nilalatigo ang mga ito mula dalawampu hanggang isandaang beses. Ang mga krimen umano ni Quiboloy ay hindi lang dito sa Pilipinas kundi pati sa ibang bansa. Kaya't may mga dating pastor din na nagbulgar kung paano siya yumaman at kung paano niya ito itinatago.
My office is in possession of an affidavit detailing the sexual abuse inflicted by Quiboloy himself on a minor. My office is in direct contact with a woman who, while not a minor when the sexual abuse happened, lives with the trauma it has brought and continues to fear for her safety. May nakausap din ang aking opisina na mga preacher na naglahad ng iba pang mga krimen ni Quiboloy, paano siya yumaman at paano niya tinatago ang kanyang yaman. These patterns and practices are persisting as we speak and sustaining his other criminal activities. Hindi lang po sa Pilipinas ang mga krimeng ito, kundi sa iba't ibang bahagi ng mundo. The international breadth of Apollo Quiboloy's criminal activities is truly astounding. Na nating hinimok ang Senado na imbestigahan ang mga kaso ng human trafficking, rape, sexual abuse, at child abuse na inirereklamo ng napakaraming biktima laban kay Apollo Quiboloy, ang leader ng religious group na Kingdom of Jesus Christ. Hindi yan chismis. Testimonya na ng mga biktima ang hawak natin laban kay Quiboloy. Ngayong umaga, bago ako magpatuloy, kilalanin natin si Elias Jackson, dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, na ikikwento ang mga karanasan niya.
Para sa M B C Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.